So welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay Week 12, Day 6, Saturday. So last na to. Bagong MR na ulit tayo. So mga kapatid, meron tayong mga Bible verses dito na babasahin ko. Acts 28:30 to 31, 14:22. So tatlong verses siya. He remained 2 whole years in his own rented dwelling and welcomed all those who came to him, proclaiming the kingdom of God and teaching the things concerning the Lord Jesus Christ with all boldness, unhindered. So si Paul ito, no, na umupa siya ng lugar. Oh, sabi, 2 taon na siya ay umupa ng isang lugar. At doon sa lugar na yon, marami mga nagpupunta sa kanya. Welcome naman lahat. <clears throat> Tapos ang paksa ng kanyang pagsasalamuha, sabi rito, ay ang kaharian ng Diyos, proclaiming the kingdom of God and teaching the things concerning the Lord Jesus Christ with all boldness, unhindered. Dalawang topic. Oh, the kingdom of God and the things concerning the Lord Jesus. Bagamat dalawang topic ito, pero isa lang ito. Ang pinaka-main topic dito, pwede natin sabihin, ay ang kaharian ng Diyos. Pero sa pagpapahayag niya ng kaharian ng Diyos, ang kanyang pagtuturo ay tungkol sa Panginoong Jesus. So, ganoon. Kaya ang kahayagan ng kaharian ay ang Panginoon. So, pwede mong sabihin na salitan ito. Pwede siya magsalita tungkol sa kingdom at pwede rin siya magturo tungkol sa Panginoong Jesus. At ang kanyang pagtuturo tungkol sa Panginoong Jesus ay para sa kaharian ng Diyos. Amen. Establishing the souls of the disciples, exhorting them to continue in the faith and saying that through many tribulations, we must enter into the kingdom of God. So ano naman ito? Ito naman ay pagpapalakas sa mga disipulo. No? At ang pagpapalakas sa gitna ng mga tribulation. Bakit marami mga tribulation dito? Bakit kailangan ng pagpapatatag ng mga kaluluwa? Bakit kailangan ng exhortation? No? Bakit may panghihikayat na magpatuloy sa pananampalataya? Bakit meron tribulations? <laughs> Kasi noong panahon na yon ay sobrang tindi ng persecution.
Maaaring sabihin natin, hindi natin dinaanan yung ganyang katinding persecution. Maraming banta, maski ng mga buhay nila palagi nasa panganib. Kaya kailangan ng pagpapalakas, pagpapatatag, panghihikayat, no? At sa gitna ng marami mga kapighatian, tribulations, no, mapasok nila ang kaharian ng Diyos. Na ang ibig sabihin dito, hindi maisilang na muli, sapagkat naisilang na muli na sila. Ang pagpasok na sinasabi rito, or enter into the kingdom, ay yung pagpapakita ng kaharian. Kailangan mapasukan nila yun. At yun ay sa darating pang kapanahunan. Pero ang paghahanda, no, ay sinasagawa sa pangkasalukuyan. No, papasukin mo ang pagpapakita ng kaharian, ang paghahanda ay ngayon. Sapagkat kung dumating na yung pagpapakita ng kaharian, wala nang time maghanda. Kailangan bago dumating yon, naihanda ka na. No? At ang paghahanda dyan ay sa kasalukuyan. Amen. The entrance into the kingdom is regeneration, and the development of the kingdom is the believer's growth in the divine life. O, ito yung sinasabi ko. Yung initial na entrance sa kingdom ay regeneration. Para makapasok ka, no, sa isang initial na stage, kailangan maisilang ka munang muli. Yun, maisilang kang muli. No, pero para mapasukan mo naman yung pagpapakita ng kaharian, kailangan ng development. No? Ang development dito ay yung growth in the divine life. So, malinaw, di ba? So, unang aspekto, yung kaharian sa realidad sa panahon na ito. Paano ka makapasok? Regeneration. Yung susunod na yugto ng kaharian ay ang pagpapakita. Ito ay kingdom reward. No? At upang makapasok ka naman dito, kailangan mo ng development. No? Yan ay ang paglago sa buhay. Sa malinaw. Amen. The kingdom of God is the church life today in which the faithful believers live. And it will develop into the coming kingdom as an inheritance reward to the overcoming saints in the millennium. Eventually, it will consummate in the New Jerusalem as the eternal kingdom of God and the eternal realm of the eternal blessing of God's eternal life for all God's redeemed to enjoy in the new heaven and new earth for eternity. No, so yung Binabanggit dito uli, yung three stages, tatlong yugto no, ng kaharian. Okay, so yung una, church life ngayon. Okay, church life ngayon. Na napasukan mo sa pamamagitan ng regeneration. Tayo nagkaroon ng buhay, tayo ay naging bahagi ng eklesiya na siyang katawan ni Kristo ngayong panahon na ito. At ito ay ang realidad ng kaharian. No? At itong buhay na naidala sa atin, pwede mo sabihin isang binhi siya na kailangang ma-develop sa pamamagitan ng paglago. No, umunlad siya, lumaganap siya. No, hanggang sa ang development naman niya, magdadala sa atin sa darating na pagpapakita ng kaharian. At dito, binanggit yung salitang inheritance reward. Pamana na siya, na gantimpala. Yung susunod na yugto ng kaharian, pamana siya, gantimpala siya. Hindi lahat ng nakatanggap ng buhay ng Panginoon na naging bahagi ng unang yugto ng kaharian ay makakapasok doon. Hindi lahat. Tangi lang yung mga lumago sa buhay, nagkaroon ng development, nagkaroon ng maturity ang makakapasok. At yung development at maturity, sinasagawa ngayon. <laughs> Kaya pag dumating na yung kaharian, wala ka ng panahon para lumago pa. Ngayon, ang isa sa pinaka-crucial na panahon sa buhay ng Kristiyano. Kaya huwag tayo magpalinlang. No? Ngayon ang panahon. Ito yung panahon ng paglago na sa buhay. At syempre, sa paglago, pag pinag-usapan ng kingdom, isa sa pinakamahalagang aspekto ng paglago ay ang pagpapasakop sa buhay. No? Kasi paghahari ito eh. Paghahari ito sa pamamagitan ng dibinong buhay na kung saan tayo ay nagpapasakop. Huwag mo siyang salungatin. <laughs> Di ba? So, Sabado, itong MR natin. Next day, Lord's Day na. Huwag mo siya salungatin. Lord's Day, araw yan ng Panginoon. Baka naman kung saan-saan ka magpunta. No, ang buhay na ito, palaging dinadala tayo sa puso ng Diyos, sa kanyang ekonomiya. No, Lord's Day, dapat nasa meeting.
No? Dapat nagpepiesta sa hapag ng Panginoon. At pilitin natin, lahat ng lakad, i-reject natin pag Lord's Day. Lahat ng lakad. No? Hindi biro ito. Marami mga oras, panahon na pwedeng gawin, pero pag Lord's Day, dapat nasa Lord's Table meeting. No? Kaya magpasakop tayo. Kasama yan sa development. Amen. <clears throat> Amen. Tapos sabi niya, okay, pagkatapos ng millennium, yung 1,000 years, ang susunod naman ay ang eternal kingdom. At ito naman ay ang darating na bagong Jerusalem, no, sa bagong langit at bagong lupa. Yan yung third stage. Lahat ng believer andyan na. Maski yung mga hindi nakapasok doon sa millennial, andyan na rin. No? Kaya sama-sama lahat ng mga nakatanggap ng buhay ng Panginoon, nahugasan, okay, at naging bahagi ng unang stage ng kaharian, sama-sama magiging ang bagong Jerusalem. Yan naman ay para sa walang hanggan. Kaya paulit-ulit, ito yung kaharian. Tatlong stages siya. Amen. Ang pinaka-crucial yung second. Hindi lahat makakapasok dyan. Kaya sabi ni Paul, work out your own salvation with fear and trembling. Amen. Today's reading, Luke's writing of Acts both begins and ends with the kingdom of God. The fact that the proclaiming of the kingdom is the propagation of the resurrected Christ is proved by the words teaching the things concerning the Lord Jesus. This indicates that the kingdom of God goes together with the things concerning the Lord Jesus Christ. To teach people the things concerning Christ is to spread the kingdom of God. Therefore, the kingdom of God is actually the propagation of the resurrected Christ. Propagation, ang ibig sabihin, yan yung isang uri ng gawain para sa pagpapalaganap, no, sa nabuhay na muling Kristo. Ano yan? Nagpipreach ng gospel, no, nagpapastol, inaalagaan yung mga kapatid na save, tinuturuan sila ng mga katotohanan, binibisita sila. At yun naman mga kapatid, sila naman ay lumalago sa buhay. So yan yung propagation. No? At yung mga bagong ligtas, dinadala sa buhay eklesiya.
No, upang magkaroon ng paglago sa buhay, no? At yun namang eklesiya, ang pinaka-main work niya ay propagation. Pero itong propagation naman ng nabuhay na muling Kristo, ito naman ay nagbumubuo sa kaharian, nagre-resulta sa kaharian. No? Sa pamamagitan ng propagation sa nabuhay na muling Kristo, na isasagawa ang kaharian. Kaya hindi siya magkaiba. Hindi siya magkaiba. Ano, sabihin natin, ang goal natin ay ang kaharian. Paano mo ibubunga ang kaharian? Kailangan mag-propagate ka. Kailangan mag-preach ka ng gospel. Kailangan yung mga kapatid, tulungan mo lumago. No? At ang direksyon nito ay ang pagbubunga ng kaharian. So yun yung ibig sabihin nito. This book was not actually ended. Rather, it was left open that more may be added. The reason for this must have been that the work of the Holy Spirit in preaching Christ for His propagation, multiplication, and spread through the believers of Christ was not yet completed and needed to be continued for a long period of time. <clears throat> This book, ano bang book to? Ito ay tumutukoy sa Acts. Sa Acts. Kasi ganito siya. So, bago yung Acts, yung four Gospels. So, yung four Gospels ay ang ministeryo ng Panginoon sa laman, sa lupa. Nandito pa siya sa lupa. No? At sa lupa, binabanggit na rin yung kaharian. Sa Gospel, binabanggit na rin yung kaharian. No? Pero, hindi pa naibunga ang eklesiya sa Gospel. Hindi pa siya naibunga. Subalit pagkatapos na ang Panginoon ay nagdaan sa mga proseso, nagkatawang tao, nabuhay ng isang tao sa lupa hanggang napako sa krus, namatay, nabuhay na muli, naging espiritong nagbibigay buhay. So nung naging espiritu siya nagbibigay buhay, no, yun yung panahon na nag-umpisa ang propagation at yan ay nasa Book of Acts na. So this book is the Book of Acts. Na ang sinasabi sa atin, hindi naman natapos yung Book of Acts eh. Ano ba yung sentrong gawain sa Book of Acts? Propagation siya ng nabuhay na muling Kristo para sa pagbubuo ng kaharian. So ganon. Kaya yung propagation work ay nagpapatuloy hanggang sa panahon natin. Nag-umpisa sa Book of Acts, hindi naman natapos. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa hanggang sa panahon natin itong propagation na ito. At maaring matatagalan pa ito. Magtutuloy-tuloy pa. Kaya ang ginagawa natin ngayon, nagpa-participate tayo dito sa propagation na ito.
Kaya isa sa pinaka-main work ng church, ng mga eklesiya, ay ang propagation. So ang mga kapatid sa mga eklesiya, huwag kayong makontento sa bilang nyo. Dapat meron tayong isang longing na dumami, no, magparami, magpatuloy, no, sa pagpropagate ng nabuhay na muling Kristo. Upang sa ganon, mapalawak natin yung kaharian. Gaano katagal to, hindi ko alam. Pero ito ay magpapatuloy, itong propagation nagpapatuloy. Kaya sa panahon natin, di ba? Pati mga full-timer, no, pinapadala sa atin para ano, for propagation. No? At tayo naman ay merong dapat na work, no, para sa pagpapalaganap nitong nabuhay na muling Kristo. Ang eklesiya dapat nagpaparami. Nagpipreach ng gospel, nagpapastol ng mga bagong kapatid, tuloy-tuloy dumadami bilang. At lahat ng ito ay para sa kaharian. Amen. <clears throat> Such an evangelistic work for Christ's propagation, multiplication, and spread is according to God's New Testament economy for the producing of many sons for God, that they might be members of Christ, constituted His body, for the carrying out of God's eternal plan, for the fulfillment of His eternal will. Oh, so ang eternal will ng Diyos ngayon ay propagation. At ang kanyang goal ay ang kingdom. Kaya paramihin ng tao ang mga believer. Paramihin ang mga anak ng Diyos. Marami mga tao maisilang na muli. Dumami ang member ng katawan ni Kristo na siyang eklesiya. At ito ay pasulungin upang sa ganon ang kaharian ay mapalawak. Kasi ang pagpapalawak ng kaharian ay ang pagdami ng mga believer. Kung ang mga believer hindi siya dumadami, yung kaharian hindi siya lalawak. Kaya yan yung propagation na tinatawag natin ngayon. No? So ngayon, bagong taon na, 2025. Paano ba kayo mag-propagate? Gamitin niyo yung GOW, God Ordained Way. Yan ang tinuro sa atin. May mga panahon, natandaan ko, ang lakas ng propagation. Libo-libo ang naliligtas. Marami mga eklesiya ang nabuksan, na itayo. Ang ganda ng panahon na yan. Pero parang medyo naglaylo ngayon. <laughs> Kaya kailangan mag-rise up ulit tayo. No, gawin natin na ang taon na ito ay year of propagation para sa kaharian. No? So yan yung development ng kaharian. Amen.
This revealed in detail in the 21 epistles and the book of Revelation, which follows Acts. The church produced by Christ's propagation and multiplication is the sphere in which God is expressed and in which He reigns in Christ. Hence, the church becomes the kingdom of God. Amen. So, yung resulta ng propagation ay ang eklesiya. So, natatandaan ko, ako, naging bahagi din ng propagation ng malakas ng araw. Nagdodor na kami, humahayo, kumakatok ng mga pinto, naghahanap ng mga anak ng kapayapaan, nagbabautismo ng tao. No? At kung ang isang lugar wala pang eklesiya, no, yung mga kapatid na naligtas namin ay ginagather namin hanggang maging isang eklesiya sa lokalidad na yan. So, ganyan ang ginagawa namin noon. No? At yan din ang gagawin natin ngayon. May mga eklesiyang nawala, i-recover natin. No? I-recover natin siya. No? At itong mga eklesiyang naitatayo na ito, ito ay nagiging kahayagan ng kaharian ng Diyos sa panahon na ito. So ito yung development ng kaharian. Amen. Okay. The kingdom of God, along with Christ's propagation and multiplication, grows out of and spreads from God's life. Acts is a record of the spreading of Christ. It is also a record of the kingdom of God, because the kingdom of God is the expansion of Christ. The gospel that is widely preached in this book is the very Christ as the gospel. So yung gospel si Kristo. Yung kaharian si Kristo rin. No? Yung binhi ng kaharian si Kristo rin. So ang pagpapalaganap ni Kristo, no, ay ang pagpapalaganap ng kaharian. Kaya ang propagation, hindi dapat mawala yan. No? Halimbawa, ang isang eklesiya, minsan marami ng bilang, pero hindi ibig sabihin hihinto na tayo dyan. No? Huwag tayo makontento na ang dami na natin. Eh, yung iba naman, hindi dumadami. Huwag din, lalong huwag tayo makontento, hindi pwede yung ganito. No, hindi mapapalawak ang kaharian, hindi makukumpleto ang bilang ng mga mandaraig, hindi makakabalik ang Panginoon. Kaya tayo ang dapat na sumulong sa aspect na ito. Propagate, tuloy-tuloy. No, bawat isa maging bagong tipang saserdote na nagtatamo ng mga kaluluwa na naligtas, no, bilang kanilang alay sa Panginoon.
No, so yan yung dapat mangyari sa panahon natin. Rise up. Rise up tayo. Amen. Amen. <clears throat> Okay, so the gospel of Christ, and it is also the kingdom of God as the gospel of the kingdom of God. The preaching of such gospel will continue and advance until the whole earth becomes the kingdom of Christ. Whole earth. <laughs> So marami pa mga lugar ngayon hindi pa naabot ng ebanghelyo. Oh, tandaan natin, maging ang technology, no, pwedeng gamitin sa pagpapalawak, no, ng propagation ni Kristo. Kasi ang technology, umaabot siya, no, sa buong sangkalupaan ng lupa. Except yung mga lugar na iba yung gobyerno, binabarahan. Pero ano yan, mawawala din yan. Kaya nga sa propesiya ng pagbabalik ng Panginoon, sabi diyan, yung gospel of the kingdom will be preached unto all the inhabited earth. Okay, and the end shall come. <laughs> So ganun. Sabi niya, pag na-preach na yung gospel of the kingdom sa lahat ng bahagi ng mundo, the end shall come. End na. Wala na, nag-end na yung age. At dadating na yung pagpapakita ng kaharian. Kaya yung gospel of the kingdom, no, pupunuin niya ang buong sangkalupaan. Yan ay propesiya sa Biblia. At napaka-bless lahat ng may bahagi dito. Propagation ito. Dapat ang Christian life natin, meron laging bahagi, no, sa propagation of Christ. No, kung nag-church life ka, maganda naman. No, pero dapat may bahagi ka sa propagation work. Huwag kang makontento na, Lord's Day na naman, dito na naman ako, Lord's Table. Okay lang yan. Oh, life study, prayer meeting. Okay? No, andito na naman ako. Dapat may bahagi tayo sa propagation. Bawat isa. Sapagkat kung marami ang nagpo-propagate, mas mabilis ang spread ng kaharian. No? At itong gospel, hindi lang siya magiging gospel of grace, magiging gospel of the kingdom na siya. Ang ibig sabihin ng gospel of the kingdom, no, ito yung isang uri ng gospel, no, na magpapalawak, no, sa kaharian ng Diyos. Nagre-resulta siya ng kaharian.
Hindi lang siya nagsasave ng tao, kundi dinadala ang tao sa loob ng kaharian. Dapat ganong klaseng gospel. Amen. So, last paragraph na ako. Sabi dito, in the four Gospels, God was incarnated, passed through human living, died and resurrected, thus completing Christ, the embodiment of the triune God. Okay, so yun yung gospel. Nakumpleto na si Kristo. Oh, na-consummate na. Namatay, nabuhay na muli, na isagawa na yung kanyang earthly ministry sa gospel. Okay, in Acts, this embodiment of God as the life-giving Spirit spreads Christ into His believers. That is, works the process triune God into His chosen, redeemed, and transformed people to make them the constituents of the church through which God may be expressed. So sa Acts naman, propagation. Diba, dinadala yung life-giving Spirit sa mga tao upang sila ay maging constituent, nilalaman nila ang triune God. No? At kung saan sila ay nabubuo bilang mga eklesiya. Okay. The ultimate issue of the church will be the New Jerusalem in eternity future as God's full and eternal expression, which will also be God's eternal kingdom as the sphere in which He reign in His divine life in eternity forever and ever. This should be the reality and goal of all the gospel preaching today. No? So, ang ultimate goal, ang bagong Jerusalem. Kailangan yung mata natin nakatingin. Lahat ng ginagawa ko ngayon eventually will be consummated in the New Jerusalem, in eternity, God's eternal kingdom. So lahat ng ginagawa natin, meron siyang goal, merong resulta, merong kahihinatnan. Kaya importante na makibahagi tayo sa propagation sa panahon na ito. Amen. Lord Jesus. Panginoon, salamat sa pag-aatas. Panginoon, na binibigay mo ngayon sa mga kapatid sa buong eklesiya. Ito ay ang gawain ng pagpapalaganap ng nabuhay na muling Kristo upang sa pamamagitan nito ay mapalawak din ang iyong kaharian, magkaroon ng development, magkaroon ng paglago sa buhay, at lahat ng mga kapatiran maihanda para sa darating na pagpapakita ng mamanahing gantimpala na walang iba kung hindi ang 1,000 taong kaharian, ang kaharian ng gantimpala.
Panginoong Jesus, huwag mo pabayaan na kami ay nananatiling mababa, nawawala ang propagation, nawawala ang increase. Muli mong itaas ang aming kondisyon upang sa ganon sa gitna namin, ang mga kapatid ay muling mapainit para sa gawain ng Ebanghelyo. Amen. Amen.